Shortcut style sa pagluto ng palabok, pina-easy, at low budget pa. Huwag na natin paabain pa at tayo ay magsisimula na. Para sa ating palabok recipe ay gagamit tayo dito ng bihon, lutuin lang ito sa mainit na tubig hanggang sa ito ay maluto. Once na ito ay malambot na, e-drain ito at e-set aside muna. At para naman sa ating palabok sauce, ay napakasimple lang ng recipe na ito. Sa kawali maglagay lang ng 1/4 cup na mantika at kapag medyo mainit na ay maglalagay tayo ng atsuete seeds o annatto seeds. At kapag kumulay dilaw o orange na ang mantika ay aalisin natin ang atsuete seeds nito, igisa ang bawang at sibuyas ng isang minuto bago ilagay ang karne. Haluin lang ito at takpan ng 5 minuto. Kung meron kayong available na tinapa sa bahay ay pwede mo rin idagdag sa ating recipe. After 5 minutes, aalisin natin ang takip at hahaluin natin ito ng very light at lalagyan natin ito ng pampalasa. After ito matimplahan ay lalagyan natin ito ng tubig. Ito ay 5 cups na tubig. Ang tubig na ilalagay ay depende sa dami ng lulutuin. Maglalagay tayo dito ng isang shrimp cubes, haluin ito at tatakpan at hayaan na kumulo. Habang pinapakulo natin yung sabaw, ay gagawa tayo ng slurry. Ito ay tinunaw na cornstarch sa tubig, tansya-tansya lang, ito ang magsisilbing pampalapot ng ating palabok sauce.
Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta.
Titimplahan natin ito ng gusto nating pampalasa, takpan at pakukuluan. Tinimplahan ko lang ito ng kalahati sa pack ng seasoning. Habang niluluto ko ang sauce ay pinakuluan ko naman ang mga itlog para sa toppings natin mamaya. At this point, kulong-kulo na ang ating sabaw, ilalagay na natin itong slurry, haluin muna bago ibuhos sa sabaw. Halo-haluin ito, at kung hindi ka pa satisfied sa pagkalapot ng sauce ay pwede ka pa magdagdag ng slurry. Nagdagdag ako nito ng kaunti dahil gusto ko malapot yung ating palabok sauce. At ito nga ang gusto kong lapot sa palabok sauce. Muntik kong makalimutan timplahan ito ng patis, at dahil wala akong patis ay tinimplahan ko lang ito ng toyo, pero kaunti lang ang nilagay ko. E-simmer lang ito ng 3 minuto at ready to serve na ito. Ilagay lang ito sa naluto nating bihon kanina, maglagay lang ng at least 3 sandok nito. Ako mas gusto ko sa palabok yung maraming sabaw. Ito na ang ating mga toppings, dinurog na chicharon. Again, kung medyo nakaluwag-luwag naman kayo, pwede nyo ito lagyan ng shrimp, yung luto na, mas masarap kasi kapag meron. Additional toppings, boiled eggs, panghuli, spring onions. Huwag rin kalimutan ang kalamansi, dagdag kakaibang lasa rin ito sa palabok.
At ready to serve na ang ating palabok, made with bihon, o diba, ganito gawin mo sa bihon para maiba naman. Pwede mo rin itong pagkakakitaan, kapag matyaga ka lang sa pagluto nito, ay tiyak kikita ka nito. Kung makikita ninyo na kaunti lang ang niluto ko ay dahil sa ito ay for family consumption lang o yung kami-kami lang ang kakain sa bahay, at kung gagawin mo itong pambenta ay maaring mong doblehin o triplehin ang mga nagamit kong sangkap. Pwede mo rin itong ipanghanda sa darating na okasyon para medyo maiba naman.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.